Hello, good morning everyone. Welcome to my channel. And for today's video guys ay andito ako sa backdoor. Ano nga ba ang nasa backdoor? Ito yung backdoor guys. Ang daming mga importanteng bagay dito. Ayan. Ayan yung napakalaking kuan. Binalot ng bakal. Yan yata yung pinaka main kaha ng mga aircon guys. Yan, dalawa yan oh. Yan. Tinakpan siya ng yero. So nakaporma din yun ng yero. I don't know kung ano yung iba-iba pa dyan na bakit tinakpan talaga siya ng napakagandang takip. So ayan. Ito yung nasa back door. Ano nga ba? Ito ngayon guys. So yan yung switch. Dalawang switch ng 10 aircon. Ayan. Ayan guys, tumatakbo yan doon sa mga iba't ibang rooms. So, ang aircon dito sa tower guys, pag mayroong isang aircon na naka-problem ay connected na yan lahat. Yun yung sabi ng technician. So, ang gagawin ko lang naman dito ngayon guys ay pupunasan ko yung mga gilid-gilid. Yan. Yan yung freon na iniwan talaga ng mga technician para just in case kung may problema ay kahit hindi na sila magpunta ng opisina, nandyan na yung freon para magamit nila agad. Kunyari gabi, yan, ganyan. Kaya iniwan na nila dyan. So, yan yung itong mga hose guys na nakakover ng plastic ay kailangan ko siyang pupunasan. Pinunasan ko na siya guys, nag-umpisa na ako, hindi pa nga lang. Tapos, ayan yung aking basahan. So, kailangan ko pa siyang i-finalize sa pagpunas. Kasi guys, pag maipon ng maipon yan, pag hindi ko siya inaalagaan, ay dadami-dadami yung alikabok. Ginagawa ko lang naman ito guys ay every 2 times a month. Ganon yung ginagawa ko. Hindi naman nila ako inutusan guys kung sa akong ginagawa. Kasi yun yung trabaho ng isang kasambahay. No need to remind, gagawin mo yan, kasi na ito ganyan. Yan, kusa ko yan siyang ginagawa. At ito naman guys, ito ay napunas ko na siya, napunas ko na. At yan, magaspang pa. So, ibig sabihin ay maalikabok pa. At yung gilid-gilid naman dyan guys ay hindi ko na yan sa pakialaman. Ayan. Kung ano lang, yung harap lang, yung gilid or sulok ay hindi ko na yan pakialaman. So, at saka itong mga ano guys, pinaka-important dito ay itong gilid dito.
Sa lahat ng gilid, ito, natapos ko na siyang napunas guys. Rubber kasi ito. May rubber. So, kailangan ko siyang punasan kasi yan yung pinakaalikabok. Pag hindi ko yan pupunasan guys, ay yung amo ko ang mapupunas. So, gamitin niya yung white towel. So, sayang, ako ang mahirapan kasi puting-puti. Tapos, ang itim-itim nito. Ayan, hanggang dito gilid, taas. At itong dito guys, ngayon ko lang siya napansin ay sira yung rubber. So, need ko siyang i-report kay boss. Kasi kung hindi ko yan gagawin na i-report, pag siya ang makadiscover, ay ako din ang mapapagalitan. Ganyan. So, kailangan ko yan sabihin sa kanya kasi ano na siya, lumaki na ng ano, tuluyan. Pag yan ay mawala ang rubber guys, kung umulan ay malamang papasok yung tubig. Kunyari yung malakas yung ano ba, tampihas. So, ayan guys, may tulo na dito. Kasi open yung aircon sa kusina guys, binuksan namin dahil sobrang init ng panahon. Ayan, kaya may ano siya, tunog or may water. Kasi may isang aircon na bukas. So, yun guys yung aking gagawin. Ayan, kailangan ko pa yan siyang walisan kasi nga sobrang alikabok oh, at hindi naman masyadong basa kasi pinunasan ko na rin, pero yun nga lang, hindi pa tapos. So, yun. At yung dito, dito, dito ay natapos ko na rin yan. Ayan, tapos ko na yung mga rubber-rubber sa gilid. Yung dito, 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 dito. Lahat-lahat yan. Ito yung inside. At ito palang backdoor guys ay nabilong sa master room. Dito sa may shower room nila guys. At parati ko nagugulat sa toilet nila guys kasi yung bowl nila <laughs> ay yung toilet bowl ay pag lumapit ako kusang nagbubukas, parang nagugulat ako sa kanya. So ito naman guys yung kuan, need ko pang i-finalize kasi sobrang gaspang pa. Ibig sabihin niyan ay alikabok pa. Maalikabok naman talaga guys no, kahit saan tayo kasi nga summer. At saka nasa taas pa kami, sobrang alikabok. So yun yung aking update for today or upload. Wala na bang ibang mai-upload dito sa tower guys? <laughs> Walang maiisip. Ayan, pasensyahan nyo na yung aking kuan guys ha, yung aking upload. At saka thankful naman ako guys no, at saka blessed kasi every time na ako ay nagla-live, silent live or live ay nandyan pa rin kayo, nagdaan-daan, nagtamsak. Yun, masaya na ako doon guys na at least na alagaan natin yung ating bahay. <laughs> Ate, ano muna? Ate is here guys. Ayan, hanggang dito na lang guys kasi Lucky and Ate is here. Maybe Ate going out. <laughs> Bye-bye! Thank you for watching. Have a blessed day everyone.